Magandang araw sa inyo mga kapugi. Maaga na naman tayong umakyat ng bundok para ipagpatuloy ang paggawa natin ng ating bahay kubo at nagluto na din ng aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Umagang kay ganda ay nag-akyat na naman tayo ng bundok mga kapugi para unti-unting tapusin ang paggawa natin ng kubo dito sa itaas ng bundok. Araw-araw tayong umaakyat dito mga kapugi dahil habang gumagawa ako dito ay nagbabantay din ako ng pananim ng aking biyanan habang siya ay nagtatrabaho doon sa pagkakanggot. Nung nakaraang araw kasi nawala na naman kami ng bunga ng pakwan. Iniisip namin baka na misplace na naman. Pagdating kasi ng hapon mga kapugi, pagkatapos namin kumain dito ng pananghalian, ay kanya-kanya na kami sipag-alisan dito sa kubo. Sila biyanan ay papunta na doon sa pagkakanggot ng niyog. Ako naman ay bumababa na ng bundok dahil may inaasikaso din ako doon sa aming bahay mga kapugi. Kaya wala talagang nagbabantay dito pagdating ng hapon. Pero pag wala naman trabaho si biyanan ay buong araw naman siyang tumatambay dito. Di naman madamot ang aking biyanan sa kanyang mga tanim mga kapugi. Kahit sino basta humihingi ay kanya naman itong binibigyan. Basta nagpapaalam lang. Ang ikinakasama kasi ng loob ng aking biyanan, yung mga ninanakaw nilang bunga ay hindi pa hinog at sigurado itatapon lang nila ito at masasayang lang. Sana iniisip din nila kung gaano kahirap ang pagdala ng tubig na pandilig galing doon sa ibaba papunta dito sa itaas ng bundok at ang panahon na iginugol niya dito para lang mapalago niya ito. Pero wala na tayong magagawa doon mga kapugi. Ang gagawin na lang natin ay mag-move on na lang tayo at ipagpatuloy kung ano man ang ating nasimulan. Mawawala lang ang ating kapugian kung yun lang ang laman ng ating isipan. At patuloy lang ako dito sa pagpapanday ng aming kubo mga kapugi. Binago ko pala ang aming upuan namin dito. Pinantay ko dito ang aming sandalan para malagyan ko ito ng dingding. Tatapusin ko muna ito lagyan lahat ng salsag ang palibot ng kubo at doon na ako mag-isip kung saan ako maglalagay ng bintana. At nagtrim muna ako ng dahon ng pinya dito dahil nakasagabal ito sa paglalagay ko ng dingding. Hindi ko to aalisin, papahinuguin ko muna ito mga kapugi dahil pag nahinog na ito ay pupulutanin namin ito ni Biyanan. At umakyat din dito ang pugi kong bilas dito sa itaas ng bundok para kumuha ng kahoy na panggatong. Sobrang napakainit ang panahon ngayon mga kapugi, kaya madaming kahoy dito na tuyo na maganda ipanggatong. At iniipon niya lang muna dito sa likod ng kubo. Dito daw kasi maganda magputol ng kahoy dahil meron siyang nakakausap. Pinuputol niya ito na maiksi at sakto lang doon sa kanyang pinanggagatungan, yung pwede sa uling at pwede din sa kahoy. At busy lang siya dito sa pagpuputol ng kahoy na kanyang panggatong. At nang natapos na ay kanya na itong isinilid sa sako. Hindi kasi kami nagkukupra ngayon dito mga kapugi. Kapag nagkakanggot ngayon dito ng niyog ay binibinta na lang namin ng bilog, kaya hindi kami nakakauling ng bao ng niyog. Kaya ang inaasahan namin ngayon na panggatong dito ay ang kahoy. Madali lang naman maghanap ng panggatong kapag mainit ang panahon mga kapugi. Ang mahirap lang kapag maulan. At umuwi na dito kagad ang pugi kong bilas at dala-dala ang kanyang kahoy na panggatong. Diba kapag madiskarte ka, di ka talaga mawawala ng pangangailangan. At nagsimula na din ako dito magpakulo ng paa ng manok. Habang di pa tapos sila biyanan sa pagkakanggot ay inuna ko na ito isinalang sa apoy. Alam nyo naman ang mga senior citizen, mahina ang mga ngipin.
Kaya kailangan natin itong palambutin. Yung tipong pagkahigop mo pa lang ay humihiwalay na ang laman sa buto. At habang nagpapalambot ako ng paa ng manok ay nagpapanday pa rin ako dito ng dingding ng aming kubo. Kulang pa din ang aming kawayan dito mga kapugi. Tinapos ko lang inilagay ang natirang salsag at para makapagpahinga na. At sakto din na magpapahinga na ang mga nagkakanggot ng nyog dahil oras na din ng pananghalian. At nagsimula na ako dito magputol ng kahoy na panggatong. At inuna ko na dito magsaing ng kanin dahil madali lang naman lutuin yung aming uulamin. Dahil una ko na yung pinalambot simula pa kanina. At inalis ko na dito sa kawali ang pinalambot kong paa ng manok at akin na itong tinakpan. At parang nanghinayang ako dito itapon ang sabaw, kaya akin na lang itong isinama dahil konti lang naman, di ba? Ang lupit mo kapugi. At naghiwa na rin ako dito ng rekado na panghahalo ko sa aking lulutuing adobong paa ng manok o tinatawag nating Adidas. Huwag nyo na lang husgahan ang pagluto ko nito mga kapugi. Pugi lang tayo pero hindi tayo magaling sa larangan ng pagluluto. Ang importante ay nakaluto ako ng pangulam sa aming pananghalian. Lahat naman tayo ay may kahinaan at may kagalingan. Tulad ko, mahina ako sa pagluluto pero magaling naman ako sa ibang aspeto. Lahat naman tayo may ganitong senaryo mga kapugi. Hindi ibig sabihin na mahina ka sa isang bagay ay hindi mo na ito pwedeng gawin. Huwag tayong matakot na magkamali dahil isang rason din yan para maitama ang mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Hays, kung ano namang sinasabi ko mga kapogi, magluto na lang tayo. Nagisa na pala ako dito ng mga rekado at inuna ko na dito ang bawang. Pinagolden brown ito at binuhos lahat ang natira. Sunod-sunurin mo pa, pares lang naman yan. Sunod na din ibinuhos ang Adidas na may kasamang sabaw. Diba ganyan kalupit magluto si Kapogi. At naglagay na rin ako dito ng laurel. Hindi talaga yan mawawala sa adobo. At naglagay na rin ng paminta na may kunting asin. Siyempre hindi mawawala ang toyo at suka. Sinamahan ko na din ng seasoning at minikos-mikos ko lang ito ng saglit at bago ko ito tinakpan at nang binuksan ko ulit ay akin na itong tinikman para malaman kung sakto lang ang pagkakatimpla. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa mga kapugi. Sabay nyo kaming kumain. Tara mga kapugi, kain tayo.
Dato, kuha na mo. Ano, chong malumoy?
Hanggang dito na lang muna ang aking video mga kapugi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.